Hello guys, nagbabalik ulit ako sa aking video. Ito nga pala, nag-aayos ako ng aking sarili. Lalabanan ko ang araw. De, joke lang. Papalipad pala ako ng saranggola. Ah, napaka-pogi. Ang angas naman ng forma, hindi makilala. Geng geng. Ngayon, papunta na ako sa aking paliparan. Napakaganda talaga dito, hindi ako nananawang magpalipad. Eto na siya, napakalawak, walang sabitan. Kaso medyo nahirapan ako dito sa pagpapalipad ko ng guryon. Kasi ako lang mag-isa, wala akong kasama. Ayan. Hagis mo baka. Puta na baka. Ayan, pinalilipad ko na po siya. Buti ho, kahit pa paano umahon. Hirap na hirap ako sa'yo magpalipad, tang ina ka. Ayan, umahon na siya. Diyan na ako nakangiti nung lumipad na siya pataas. Dire-diretso ang lipad, walang kakiling-kiling. Hanggang dito na lang pala tayo guys. Salamat sa panonood. Paki-like and share na rin po ng aking video.
Likot ng hangin sa taas.
Paalam!